Po, good day sa inyong lahat guys. Uh, welcome muli sa B P T V. Ito si Coach Bon na magbibigay sa inyo ng uh, inspiring stories about successful people. In today's video guys, i-introduce ko sa inyo a man named Enrique alias E K R Razon Junior Isang Pilipino guys. Sino nakakilala sa inyo sa kanya? Kilala niyo ba siya guys?
My name is Enrique Razon Junior, and I'm the C E O of International Container Terminal Services, Incorporated and of Bloomberry Resorts. Short is a company that operates and develops container terminals all over the world, principally Asia, Latin America, Africa, and the Middle East. And Bloomberry, uh, operates an integrated resort and gaming facility in the Philippines.
Kung hindi, panoorin niyo ang video ito. At kung bago ka pa sa channel na to guys, ay mangyari ko lamang na click like, share, and subscribe. Pindutin niyo rin ang uh, bell button, okay, notification button, para lagi kayong notified sa mga videos na i-upload natin. Kung gusto nating ma-inspire para yumaman din, dapat kilalin natin ang taong ito guys, na walang iba, si Enrique Razon Junior Okay, so sit back and relax dahil uh, pag-aralan natin ang buhay niya. Okay? Okay, tuloy na tayo guys. Kung hindi niyo kilala si Enrique, Enrique Razon guys, siya lang naman ang nakalistang number two richest billionaire dito sa Pilipinas according to Forbes list of twenty twenty-three uh, richest men in the Philippines. Okay. So ang una guys ay si Manny Villar, pero pangalawa ito si uh, Enrique Razon. His twenty twenty-three net worth is valued at eight point one billion U S dollar. That's a whopping four hundred fifty-three point six billion pesos. Malula tayo guys. Halos kasing yaman ito si Enrique Razon kay Manny Villar. So, alamin natin ang life story niya dito sa videong ito. Okay? So, panoorin natin ang videong ito guys hanggang sa katapusan para makilala natin si Enrique Razon. Kasi itong si Enrique ay hindi masyadong kilala. Hindi siya nag-appear lagi sa mga T V, hindi katulad Manny Villar na napaka-well-known niya. Pero ito si Enrique Razon is parang hindi siya mahagilap ng media. Okay? Pero huwag kayong mag-alala guys, meron tayong video interview niya dito sa mga ano popular na mga uh, T V personalities. So makilala natin siya. Research at information na kuha natin sa kanya guys. Siya ang pangalawa na pinakamayaman na Pilipino dito sa Pilipinas. Okay, so panahon na na alamin natin kung anong is- istorya niya. Okay. Ano bang ikinayaman nitong si uh, Enrique Razon? Okay? His main business, guys, is logistics. Siya ang may-ari ng may siya ang may-ari at C E O ng International Container Terminal Services Incorporated o kilala sa code name na I C T S I. And also, siya ay isang casino tycoon na chairman sa isang uh, resorts company na tinawag na Bloomberry Resorts Group. Sila yung may-ari, guys, sa Solaire. O sino nakakita dyan sa napakalaking building ng Solaire dyan sa Pasay? Okay? Yan pala ang pag-aari ni uh, Enrique Razon. Napakagara niyang uh, resorts na yan, guys. Na parang naka pintura ng gold. So yan yun, pag-aari ni Enrique Razon yan. Okay, so anong background niya sa anong background niya sa buhay, guys? Okay, si Enrique Razon, guys, ay hindi graduate sa isang university. Okay? But tinatawag siyang isa sa mga Sunday school dropouts. Okay? Hindi na siya nagpatuloy ng pag-aral, guys. Ngunit, in the later part of his life, siya ay nakatanggap ng honorary degree from no less than Asian Institute of Management. Okay? Kinonfer siya ng Doctor of, that Doctor of Management. Si Enrique Razon, guys, left school when he was seventeen years old. So, binata pa lang siya, guys, ay tumigil na siya sa pag-aral. Okay? Bakit? Dahil nag-take on na siya ng minimum wage job at his family's cargo loading business. And he worked his way through the ranks to become the C E O of I C T S I when his father died. So, si Enrique Razon ay hindi naman siya nagmula sa uh, mahirap na pamilya. Okay? Third generation siya sa mga negosyante ng ano. So, yung lolo niya nag-establish ng uh, company in nineteen sixteen. So, mga grandparents niya, negosyante na talaga ng cargo loading companies. Okay, uh, yeah. Established nila ito in nineteen sixteen. Tapos, in-expand na lang ng tatay niya Okay? During or after the World War Two. Okay, so Enrique Razon Senior, siya ang nagpalaki sa negosyong ito na which is, yun nga, cargo loading sa mga terminal. Okay? Nagkaroon siya ng mga dalawang honorary degrees. Okay? Alam mo naman itong honorary degrees. Ito ang mga doctorate degrees na confer ng mga schools doon sa mga successful people in their field. Okay? So, kinonfer siya ng Doctor of Science in Logistics. Kasi nga, ang business nila ay napaka-successful. So, kinonfer siya ng doctorate degree on logistics kahit hindi pa siya nag-aral sa university na to by De La Salle University in twenty nineteen. Okay? Siya itong pinaka-benefactor dyan sa D L S U, De La Salle University. Okay? Pangalawang doctorate degree niya guys is kinonfer siya ng Doctor of Management by ASEAN Institute of Management. Dahil nga napagandang pag-manage niya sa ano nila, container, uh, terminal business nila. So, ginawa siyang isang Doctor of Management. Okay? Itong si Enrique Razon has a sunny personality. Joker itong si notable quotes. Kinukuha pala siya ito ng mga speaker sa mga graduate school o di kaya sa mga graduating class ng business at saka management. At doon sa mga isa sa mga speeches niya ay he is quoted as napakaraming mga notable quotes na galing. Halimbawa, he talks about fear. Natatakot din siya tulad natin. So, karamihan sa mga tao guys ay hindi naging successful dahil dahil sa takot. Takot silang sumubok na magnegosyo o mamuhunan sa negosyo. Itong si Enrique Razon is also takot sa mga, uh, mayroon din siyang takot. Pero hindi tulad natin, he allowed himself, despite of the fears, to take risk that he need to take. So alam niya na by taking risk, risk only, may chance ka na yumaman. Okay? Marami siyang losses at sinasabi niya yan. Ngunit ang sabi niya, kung yung, yung successful venture mo, it doesn't matter if you lose a lot, as long as isa doon is enough to cover up your losses. Then magiging successful ka at atangat, aangat ka rin. He said, I also importantly learned that failures are inevitable. Ang sabi niya, ang mga okay, ang mga failure sa buhay is inevitable, meaning hindi mo maiwasan, talagang mag-fail at mag-fail ka. Kaya nga maraming hindi yumaman dahil sa takot na mag-fail. Pero siya, hindi siya natatakot. Takot siya, pero uh, <clears throat> kinontrol niya ito Kaya nag-take siya ng mga business risk, okay? And success built on failure. The failure is part of the success process of success. Meaning, hindi ka maging successful kung hindi ka dumaan sa mga failures. Dahil doon sa failures, doon ka magiging uh, malakas, strong, at pagka makasurvive ka sa failures na yan, then you'll become uh, a much better person or much stronger businessman or entrepreneur kaysa dati. Provided your success can pay for your failures. Okay? Ang sabi niya, ang success niya was built on a dream. Meron siyang isang pangarap and sustain it by the belief in that dream. Naniwala siya sa dream na to at pinurso niya ito on all seasons. Meaning, kahit anong mangyayari, pinurso niya at gayon pa rin ang passion niya to be successful dito sa business. Meaning, ito ang kanyang paniwala at hindi niya ito binatawan in times of trouble. Sabi pa niya, meron siyang unshakable, unshakable belief that I could build a business and eventually make it successful. Ang advice niya dun sa mga young people, young graduates na ano, ito ang sabi niya, his advice to young people na young graduates is, one has to be passionate of his chosen business or field. Okay? Because if you're not passionate or having fun with what you're doing, then you are in the wrong field. Naalala, naalala ko tuloy si ano, alam mo yun si Oprah Winfrey, isa rin yan sa mga coach niya. Na ang sabi doon, kung hindi ka masaya doon sa ginagawa mo or doon sa field na ginagalawan mo. Halimbawa, nagtrabaho ka, ngunit hindi ka happy dyan sa trabaho mo. Araw-araw, nagdusa ka. So, hindi yan ang field mo. And, at ang sabi pa ni Oprah Winfrey, you will never become successful in a wrong field. Kasi lahat ng mga field, guys, na ginagalawan natin, lahat tinatrabuhan natin, ay merong mga pagsubok. And when the pagsubok comes, dito ka bibitaw sa ano. Kaya hindi ka maging successful. Kailangan it should be something that you're willing to work even without pay and work overtime kahit hindi ka binabayaran. Yan ang tinatawag na passion. Okay? Yung passionate ka talaga, ito talaga ang gusto mo. Okay? So, ganyan si uh, Enrique Razon. Meaning, ginagawa niya yung mga bagay na happy siyang gawin. Okay? So, Ang sabi pa niya, because life is not always fun. So darating at darating sa buhay ang punto na hindi ka na masaya sa ginagawa mo. You have to do always, to be always be prepared in crisis. So lahat ng mga endeavor sa buhay guys ay sinusubukan. Okay? Katulad na lang ang sabi niya, kasi malaking negosyante siya, isa sa mga uh, points na pinag-cite niya ay itong two thousand eight financial crisis. So during two thousand eight, nalala niyo nung una na merong financial crash sa U S A at the entire, uh, world, na yung mga pera ay nawala ng value, nagbagsakan at ang taas ng mga presyo. Okay? So, ang daming lugi noon. So, sa mga katayuan ni Enrique Razon, natural na apektado siya. Sa panahon ng pandemic, the COVID nineteen pandemic has affected all <clears throat> negosyo. Lalo na ang isa sa mga negosyo ni Enrique Razon is a entertainment business. Yan nga sa ano sa Solaire, which is a casino. Okay? Yun ay nagsara, definitely. So, wala siya kita halos sa negosyo. At isa pa itong sinatawag na supply chain disruption. Okay? Bakit ma-disrupt yung mga ano, uh, supply chains like supply ng oil, sugar, lahat ng mga ganon. Dahil sa mga wars at saka mga acts of God na tinatawag. Meaning mga kalamidad. They will always come. So, you have to be awake always, every day. Or sabi pa niya, you have to wake up every day expecting one calamity. So, with that posture, handa ka na, laging ano ka, handa ka financially, physically, okay? Sa lahat ng mga pagsubok sa buhay. Okay? So, despite the downfall of one business, he never stopped taking big, big risk to grow his business. He acquired a controlling stake at the Malampaya project during the pandemic. So, isipin mo yan, kahit sa panahon ng pandemic, si Enrique Razon ay nag-invest pa, namuhunan pa. Meaning, binili niya yung Malampaya project dyan sa Palawan.
Planes, meron kayong, what do you...
Okay?
The chismis lang yun.
Okay, no, no, no. Okay, you have an international, a, a, a plane that flies internationally.
Which is a business tool.
Okay, yeah, but, but in other
Okay. Si Razon, guys, ay hindi lang naman laging puro negosyo, puro pera na lang nasa isip niya. Meron siyang maraming mga philanthropic ventures, meaning marami siyang mga charity na pinasalihan. Okay? During the pandemic, ang Razon Group of Companies, okay, yung negosyo nitong si Enrique, ay Build siya ng two hundred fifty million mega vaccination facility capable of inoculating fifteen thousand individuals. Inaano niya yun, dinonate niya sa gobyerno, libreng gamitin yung facility niya. Siya mismo ang nag-build ng facility, vaccination facility. As of December twenty twenty-one, it had spent one point five billion pesos on social investment, including administration of three hundred thousand doses of Moderna vaccine. So, si Razon is a private counterpart dahil usually ang namimili ng vaccines nung panahon na guys ay si ang gobyerno. Pero si Razon is one private company na nakamanage to buy Moderna vaccine. Okay? three hundred thousand doses. Okay? The group served as a private sector, okay? A proponent that brought Moderna vaccines dito sa Pilipinas. Okay. Now, sabi ni Razon, okay, ito yung panindigan niya ng pinaka-importante daw sa isang tao, isang C E O lalo na sa katayuan niya, is to have a good reputation to all stakeholders. Kailangan daw hindi sira ang reputasyon mo sa lahat ng mga business stakeholders. Halimbawa sa mga empleyado na hindi ka sinisiraan ng empleyado mo, napakatapang mo doon sa empleyado mo, kundi parang friend ka sa mga empleyado mo. Sa mga suppliers na okay ang standing mo sa mga suppliers, sa mga customers, o sa mga capital markets and society in general. Kaya hindi pwede ang negosyo. Kaya nakita mo guys, most big businesses, katulad niyang A B S C B N, G M A, di ba lagi silang merong ano, mga charity, ano, involvement, may mga foundation. Na tuwing may kalamidad, una silang nag-ano doon sa mga ano. Because businesses thrive on people. Hindi mag, hindi mag ano ang negosyo kung walang tao. So kailangan sino pa ang customer mo kung mga taong nagtangkilik sa negosyo mo ay mga patay na. So sa panahon ng kalamidad, buhayin mo sila. <laughs> Kailangan tulungan mo sila. Okay? So yan ang alam niya ng mga malaking negosyante at ito rin ang standing ni Enrique. Ano kaya popular si Enrique ano sa mga tauhan niya in the business circle, although maaloof siya sa public at saka sa media. Sabi pa niya, it takes years to build reputation, but it can be destroyed by one stupid mistake. Okay, gumawa ka lang ng mali sa perception ng tao, sira na ang ano. Isa pa sa advocate nitong si ano, Enrique Razon, continuous education. Sabi pa niya, continually educate yourself, especially about history. Dahil ang sabi niya, mistake in history that escapes you, meaning hindi mo alam Ang history about something can repeat itself. Posibleng yan pa rin ang mali na gagawin mo, yung nangyari na noon. Kung hindi mo alam daw, hindi mo ka mag-study ng history. Dahil marami kang matutunan sa history at hindi lang history, overall current events at saka ano pang mga field of uh, endeavors. Kaya ang sabi niya, continuous education, kahit matanda ka na, kahit ano pa na, sikat ka na, negosyante ka na, kailangan mo pa rin continuous na mag-aral. Okay? So ano pa ang mga other businesses ng Razon Group? Okay? So itong I C T S I, itong mga container terminals, okay, sa mga ports ng mga bansa, ay hindi lang pala ito dito sa Pilipinas, yang sa South and North Harbor Terminal. Okay. Si Razon ay halos nagmamay-ari ng mga container terminals sa ibang bansa, sa maraming bansa. In fact, meron siyang mga container ter- terminals dyan sa Middle East, sa Europe, sa Africa, and even sa U S A. So, yung mga container terminals, yung nakita mo yung napakaraming mga cranes, yan, mga ganyan, at maraming containers, loading, unloading, yan ang negosyo ni Enrique Razon. Okay? Ano pa? Pangalawa niyang negosyo, guys, is itong Bloomberry Resorts Corporation, which is nagtayo ito ng mga casinos and gaming platforms, casino buildings. Ay, isa na nga yan dyan, Solaire. Okay? Which is a gaming casino business. Dahil ang mga tycoons guys dyan, pumupunta sa mga casino na yan. So, isa itong negosyo ni ano, Enrique Razon. Ano pa? Apex Mining Corporation. Sa kanya din yan. Which is a gold mining company. So, meron siyang mga kumpanya na nagmimina ng gold. So, ikaw kaya magmina ng gold, guys? Di ka kaya sobrang yaman. Okay? Ano pa? Manila, Manila Waters Corporation ay pag-aari din ni Enrique Razon. Okay? So, marami siyang mga utilities projects providing water sa buong Metro Manila. Ano pa? Itong More Power, M O R E, More Power sa Iloilo City ay pag-aari din ni Enrique Razon. Okay? But pinakamalaking ano nila, pinakamalaking negosyo nila is itong uh, International Container Terminal, loading and unloading business. Okay? Nagsimula yan sa maliit na cargo company hanggang sa ngayon sila na ang nag-own ng mga major uh, container terminal ports sa buong mundo. Ang sabi pa nga niya, it's unfair na dito lang daw sa Pilipinas ang I C T S I.
Dahil successful ito rito, uh, cargo terminal, uh, container cargo terminal, so ginagawa rin niya doon sa mga ibang bansa. At ang sabi niya, he spends more than two hundred days doon sa ibang bansa, which is Africa nga. Most of the time. At ito pa lang si Enrique Razon guys, is not traveling by commercial plane. Meron siyang sariling eroplano na kung gusto niyang pumunta sa East Africa, doon sa mga negosyo na roon, ay nagsasakay siya ng private plane papunta doon. Maya-maya guys, makita niyo ang interview ni Enrique Razon. So, i-insert ko yan dito. Nakita mo ang personality dyan. Nasa personality niya. Diyan sa interview, ang sabi niya, hindi niya alam na bilyonaryo siya. <laughs> Ang Forbes, uh, Forbes dot com lang daw ang nagsasabi na bilyonaryo siya.
Mga lista, mga listahan yun eh.
Imposible naman na hindi mo sinasabi, naku, Lizzie, this is how much <laughs> we're worth.
Mga listahan yun eh, ng ginagawa ng iba. Ano?
Okay.
Oo.
So that was the only time you you realized that andudun ka? I mean, that you were...
Oo, nabasa ko lang.
<laughs>
Totoo yun. Ano?
Okay.
Pero ikaw kaya guys ang nag-own ng mga container terminal all over the world. Natural na ikaw na ang bilyonaryo dito sa Pilipinas. In fact, magkasing yaman yan si Manny Villar, whose business is real estate, at siya naman is logistics. Halos parpareha ang network nila, network nila. Okay guys, so ngayong gabi meron na naman tayong natutunan na napakahalaga tungkol sa buhay ng mga mayaman, dahil sila guys, knowing their lives at yung mga ano nila, mga thoughts nila, ay kung tayo ay gustong uh, ma-inspire, gusto rin nating maging katulad nila, yumaman din or umangat sa buhay, then ito ang pag-aralan natin. At hindi kayo nagkamali guys in viewing this video, dahil dito matutunan mo kung sino-sino ang pinakamayaman na Pilipino dito sa ating bansa. Okay? So, don't forget to uh, watch out for next videos guys. I feature ko dito lahat ng mga inspiring stories ng mga successful men and women dito sa Pilipinas. Okay? So, uh, kung hindi ka pa nakasubscribe guys, make sure that you subscribe at pinindot mo yung uh, bell all button para lagi kang updated. Hanggang dito na lang guys. And I wish na tayong lahat, o ikaw man o ako man, ay maka somehow maka ano rin, makaangat din sa buhay. Ang sabi, ang sabi ni Robert Kiyosaki guys, isa sa mga ano niya, na ang sabi niya, aim high, aim for the moon. Dahil if you fail, you will at least land on the rooftop. Okay? Nasabi niya, most people doesn't aim at all.
Let alone aiming high. Most people, walang pangarap sa buhay. So tayo guys, mangarap tayo and hopefully papunta tayo sa taas. May God bless us and see you at the top.